Marami pong nagtanong sa ating mga kapatid na makita po nila ang video na ito. Yung sabi ng iba, salad. Pero mas marami po yung nagtanong ano raw yung pinapakain ko sa aking mga alagang pabo. So sa video na ito, sasagutin ko po iyon at bibigyan ko po kayo ng idea nang sa ganun, lalo na po yung mga baguhan, is magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung mga alternatibong pakain na pwede nating ipakain sa ating alagang pabo. So sasagutin ko na po kayo ng rekta mga kapatid, hindi po yan permanente yung aking pakain ng aking mga pabo. Ibig sabihin, kung ano yung availability na mayroon po sa aking area at yung aking mga nakukuha, yun po yung aking ginagawa ng paraan para maipakain po sa aking mga alagang pabo. So as of now, kung nakikita nyo po yung mga pakain nila, yung nakikita nyo is made po yan sa pinaghalo-halong pagkain ng pabo na galing po sa una, sapal ng taho. Ayan. So isa po yan sa sangkap. Mostly, daily na po na mayroon po akong sapal ng taho. Pero minsan, nagkakaroon rin na wala po akong sapal ng taho. Pangalawa, sapal ng niyog. Ayan, may halo po yung sapal ng niyog. And then, mga reject na gulay, balat ng gulay, balat ng carrots, halo-halo na po lahat. Puno ng Chinese kangkong, yung mga gulay na nakukuha ko po doon sa palengke. Ayan, kung ano yung mga gulay na nakikita nyo, mostly talaga mas maganda yung mayroon po silang ginagawang pangpinakbit o yung sari-sari na gulay na yung hinihiwa nila. Kasi mas marami po yung balat, buto. Ayun, yun po talaga yung isa po sa pangunahing uh, ginagawa ko po. Kinukuha ko po yun, kinukolekta ko, tapos ginigiling ko sa shredder. And then kasunod niyan is yun pong sapal ng, ah hindi sapal, is yun pong lantang saging, kardaba, mostly talaga saging, mga apple, yung mga lantang prutas po mga kapatid. Ayan, yan po yung pinaghalo-halo ko po para makagawa po ako ng superfood na pakain ng aking alagang pabo. Sa ngayon, hindi muna ako gumamit ng bagaso. Yung bagaso po, isapal po yun ng trigo. Uh, mahabang panahon na po akong gumagamit niyan. Pero sa ngayon, nakakuha po kasi ako ng trigo doon po sa planta ng harina. Kaya ayun po yung pinalit ko sa bagaso. Ngunit kung maubos na po itong supply na ito tapos hindi ako makakuha, ayan, balik na po ako uli sa bagaso. Sa ngayon, dahil linggo ito, uh, Biyernes pala ito, araw po ito ng Biyernes, nakakakuha rin kasi ako ng ritaso ng meatloaf.